Ayan nyo, di ba?
Aya!
Po! Malakas po?
Dito banda, andito siya. Ayan siya guys.
Ay, oo nga. Ingat-ingat lang tayo guys kasi pa-slope ito. Saglit kasi malakas yung E M F.
Ayun, banda.
Ay, oo nga, meron, meron, meron.
Andito, andito siya banda.
Meron nga.
Andito siya banda.
Ayun guys, oh.
So kung sino man ang nakatira dito, like uh, white lady kasi nagpapakita ka daw. Andito kami para mag-explore lang, hindi kami mag-ano nga disturbuhin ka.
Oo nga, oo nga.
Exploration lang po ginagawa namin. Ayun oh, nagawala.
Ang APITONG tree ay isang uri ng punong kahoy na pinagkukuhanan ng mga tablang panggusali. Ngunit sa aming eksplorasyon sa Century Old Tree, marami ang nagsasabi na ang APITONG tree na ito ay may mga misteryong hindi maipaliwanag at mga pangyayaring hindi kapani-paniwala. Kaya't samahan niyo kami sa pagsuri ng Apitong Century Old Tree sa La Union. Ayan guys. So, kung mapapansin nyo guys, um, anong tawag dito? Meron pa naman pong mga bahay at meron din pong mga sasakyan pa na nakakadaan. Kasi ito nga po ay kumbaga barangay road. Pero hanggang dun po kasi sa paakyat na yun, um, andun yata located yung puno na sinasabi nila. And as of now, yung flashlight ko ay nagloko na naman. Nawala yung energy. O yan oh. Teka lang ah. Nihigop ata yung energy ng flashlight ko na naman. Ayan. Wala na oh. Teka guys, papalitan ko lang ha. Ayan guys, oh grabe oh. Merong mga, mga puno.
Ito na ba yun?
Ayan guys, grabe ang laki ng puno. Ayan oh.
Bakit kaya pag sa video, hindi siya masyado malaki.
Ayan oh.
Pero pag maano mo sa personal,
Oh. Hala, grabe no.
taas na.
Ayan.
Ano bang napapakita dito, White Lady?
Oo daw po eh.
Oh, White Lady nga daw. White Lady daw. Ayun siya dyan, bangina.
Ala.
Bangina sa baba.
Sa,
Ano, may pangalan pa nga siya.
sa video, hindi siya ganun kalaki tingnan.
Yan pa Hindi siya ganun kalaki, pero sa personal, kahit sampung tao doon, di mayakap.
Pero sa personal guys, kahit sampung tao hindi mayayakap to.
Oo, ang lap, ang lap, ang ano niya, oh.
Ah, grabe no. Kita mo.
Kasi buday niya, ubuday yan ata. Ano, taas-taas pa. Kung sino ka mo naninirahan dito, dito kami para mag-explore lang.
Ay, shucks.
Mag-explore lang po.
Malaki nga siyang puno guys oh.
Hindi kami mag, ano, mag-disturbo kung sino man ang nakatira sa punong ito.
Ayan. Ay, grabe. Hindi ko, anong puno to?
Exploration lang po ang ginawa namin.
Sayang kasi oh.
Gamitan ko nga guys ng ilaw.
Ay, grabe.
Ang ilaw ba ang natin, no?
Ayan nyo, di ba?
Aya!
Po!
Grabe E M F dito. Dito.
Malakas po?
Ayun, dito banda. Andito siya. Ayan siya guys.
Ay, oo nga.
Ayun.
Ingat-ingat lang tayo guys kasi pa-slope ito. Saglit kasi malakas yung E M F.
Ayun. Saan ka?
Ay, oo nga, meron, meron, meron.
Andito, andito siya banda.
Meron nga.
Andito siya banda.
Ayun guys, oh.
So, kung sino man ang nakatira dito, like uh, White Lady kasi nagpapakita ka daw. Andito kami para mag-explore lang, hindi kami mag-ano nga, disturbuhin ka.
Oo nga, oo nga.
Exploration lang po ginagawa namin. Ayun oh, nagawala, wala oh.
Wala, oo nga.
Andito siya, dito siya banda. Siguro ang ano nito. Hmm.
Yun guys, ginamit ng E M F si
Saan ka? Saan ka?
Mami Elderly.
Umalis ata.
Diyan kaya ma'am, ilagay mo dyan, oh.
Nang tindig balahibo ko, ay ay.
Dito po kaya.
Dito ilagay natin, ilapag.
I-, dyan, dyan, dyan po. Opo, lapag mo po. Isi-observe natin siya. Grabe guys, oh. Ay, yung puno na to.
Sige nga.
Century old.
Nandito ka ba?
Century na siya? Ay, oo nga. Century old tree.
Paramdam ka nga ulit.
Century old tree.
Hmm.
Ibig sabihin, centennial na rin siya.
Paramdam ka ulit.
Or hundred years.
Asan ka?
Ilang hundreds pa yan kaya.
Paramdam ka nga ulit.
Apitong siya ma, apitong.
Ayan, ayan, oh.
Ayun, oo. Nagkakipat-kipat na ano siya.
East Asia.
Sige nga.
Endangered na pala yan. Endangered.
Hawakan mo nga yung E M F. O, andyan ka pa ba? Nag, ano talaga siya? Nag-react siya.
Opo eh.
Grabe guys.
Ayan, oh. May ano yun, oh. Century old tree. Ayan, oh.
Okay, may nakalagay pala dito, oh. Kalikasan naman. La Union, Century Old Tree. Atipong. Ah, apitong. Scientific name.
Mm.
Dito.
<clears throat> So, ayan guys, naglagay ng E M F dito.
Saka, family name. Dipro, uh, Diptorocarpaceae.
<clears throat> Titingnan kung gaano kalakas yung entity. Kaya, nilapag muna yung E M F.
R, S I N.
It, it is an endangered medium hard wood tree of uh, Southeast Asia.
Ayan. <clears throat>
Ah, okay.
Ayan.
Bakit? Ano, ano nakalagay? Ilipat natin.
Ilipat natin.
Ilipat natin. Nag-react siya eh.
Nakita ko nga po eh.
Hmm. Saan ka?
Naabutan ko eh. Baka sa baba, sa likod. Grabe oh. Ito hindi po kayang yakapin ng sampung tao to.
Takot ko, ano ba? Mm, ang law, ang lapad ng
Sobrang lapad niya. Sa video kasi hindi masyadong...
Asan ka banda? Paramdam ka nga ulit. Dito lang kami para mag-explore.
Grabe oh. Sa baba oh. Oh.
Wala na siya, wala. Wala na siya. Hmm, kahit dito banda, wala na oh. Wala na siya.
Wala po ano. Ayan guys oh. Pababa kasi yan eh.
Siguro natakot siya.
Grabe no. Meron pa doon.
Mm, ang ganda.
<coughs>
Kasi ganito siya ka ano. White lady aura dito makikita niyo yung nagdadaan dito sa kalsada. Kasi ito talaga kalsada kasi yun. Hindi ka parang ano nagpapakita ng
Grabe no. Nakakaano lang na until now, kumbaga sa salitang preservation, yung mga gantong klaseng puno, talaga makikita mong na-preserve. Kasi nakalagay dun sa, kumbaga parang pinakakaratula niya, century, century tree na siya, guys. And
out ng dinosaur.
pag personal po na makikita nyo siya,
Shout out again, Ate
talagang ano po, kumbaga, hindi to mayayakap ng sampung tao. Ayan o.
First time na talaga.
Makita mo siya personal, talagang grabe.
Number one, two, three.
Ma-amaze ka kasi napakalaking puno nito. And yung mga kwento-kwento nga po dito is, um, pag may mga dumadaan daw po, hindi maiwasan na may mga nagpapakita. Ayan. <clears throat> So, sa part na to, hindi lang po, anong tawag niyan, hindi lang yun yung century tree, yung medyo creepy dito. Pati na po yung daanan. Kasi sobrang talagang napakaano eh. Ayan o. Ay, sorry po.
Grabe.
Ito pa ako mukhang malakas ito. Ito ganun, kanina ganun lang yun. Ito yung
So, ayan po guys, na puntahan na natin ang Century Tree. Kumbaga, um, ngayon ko lang nalaman na dito pala sa part ng La Union is may ganitong puno. And gusto ko nga pong i-shout out dyan. Yan, yung mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa pag-support sa aking YouTube channel and of course sa aking page. Sana patuloy niyo po akong i-support and patuloy niyo pong i-spread na meron pong Aya Ghostly Hour. <laughs> Ayan. So maraming salamat guys.
Baba. Bigla lang na ito matatanggal.
Yan. Yan. So ayun guys, nandito tayo ngayon sa um, Century Tree na located dito sa part of La Union. At ka-collab natin ngayon si Ma'am Elda Rit and of course they exist. Kaya at this moment, ayan, nag-set up po ako dito ng
Ito mo diretso. Ah, sige.
um, video cam.
Garlupad rin pa.
Nakaupo ako ngayon dito sa um, ugat ng puno at nag-o-observe na commonly ginagawa po natin after nating mag-explore sa isang lugar.
Napili na kung sino unahin sa kanila. Tapos ibis magbago ang isa, unan ang isa sa atin, tapos nasangit na, ano, nasabit yung pakpak niya.
Ayan. And so far naman, na nakarating kami dito, um, all goods naman po yung pakiramdam.
Ano years na.
Pero yung experience na makasaksi ng <clears throat> ganito kagandang puno is napaka the best.
Apa daw yun, hanggang doon pa yung dulo doon. Ah, apa pa daw yun, hanggang dulo pa doon.
And sana someday, um, maging one of the tourist spot, of course, itong, um, Century Tree.
Yan pa daw yun. Nakabuok pa daw. Hindi ba balay ko ang dito?
Kasi sa palagay ko, eh, marami pong, kumbaga, maraming nasaksihan ang puno na to.
Hindi. Ito, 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 ito. Kasya yan.
<clears throat> Mula pa sa matagal na panahon.
Century old tree, pinuntahan namin siya with <laughs> with L Dilate and Aya Ghostly.
Kaya ang sarap lang sa feeling na makakita ng ganitong um, klase ng puno. Ayan. Kasi ang ating exploration naman, eh, hindi lang tayo nakafocus sa um, mga haunted exploration or ghost exploration. But also, pinapakita natin dito yung yung ano, yung ganda, 'di ba? Kahit na abandon na siya, yung ganda ng isang lugar o isang
Ayaw mong bayad ng pamasahe.
isang ano, kumbaga kapaligiran, 'di ba?
Nakarating ito sa gusto niyo yung video sa ito.
<clears throat>